Ayan, ayan, sakto mo lang sa may ano, ayan. Wala yung ballpen, no. Okay, magandang hapon mga katrabaho. Ayan, uh, punta tayo sa ano, sa Barangay Gatchawin. Uh, puntahan natin yung ano, yung ating susukatan doon, no, yung sa ano, gagawa natin ng plano, no? Papagawa nila sa baka ano na yon, next year na gagawin natin yun, kaya lang magsusukat na tayo ngayon para ma ma-design na natin, no, mga katrabaho. Ayan yung ating motor. Ayan. Ah, ito. Ayan ang motor natin ngayon, napakaganda. Ito yung lumang motor natin mga katrabaho, kumbaga pinaano lang natin siya, na uh, restore lang. Ayan, no. Lumang T M X natin yan. Yung Atlantica. Atlantica, oh, ano bang model yan? Oh, oh. Ayan, dalawa yung upuan niya mga katrabaho. Tali ko, hindi naman tali ko, bali magkasunod sila mga katrabaho. Ayan. Okay, tara, punta muna tayo sa Gatchawin. Magandang hapon mga katrabaho, nandito na tayo sa lupa, no? Yung susukatan natin dito. Uh, dahil may plano sila, magpapatayo sila ng bahay rito. Bali, dalawang lote ito ngayon. Ang tatayuan natin yung bandang harap, no? Bali, dalawa silang kapatid dito, magha, ano sila, maghahati sila. Kaya siguro pag alam mo, natapos yun, or pag nagka-budget dito yung sa huli, ay dito sa may likod niya ay baka ganun din, patatayuan din ng bahay to mga katrabaho. Bali, susukatan na natin siya. Eh. Nasa two hundred square meter daw yata ito. Kaya hati sila, tig isang ano sila, tigwa one hundred meters sila. No?
Malatiyan pala na. Apa? Malatiyan.
one hundred meters tuloy, ah. Mali yata yun. Okay, sukatan na natin muna mga katrabaho. Okay. Ayan, ang total niya ay nasa ten, ah, uh, mo. ten, kung hatiin natin siya ay ten point one fifteen, no? Yan ang hati nila. Kasi hati sila eh. ten point fifteen. Ngayon kukunin naman natin yung ito pahaba dito naman sa ano niya, horizontal. Dito tayo kukuha, no? Ah, dito tayo habang ano, ayusin mo yung kuha mo, yan. Hawakan mo dito. Tapos si ano mo ako, tutok mo sa akin, ha. Ayan, sakto mo lang sa may ano, yan.
Dito, seven fifty. Ayun sa mo. Yan. Hinila ko ha. Oh, ayusin mo yung pagpuwas. Oh, dito. Tapat na lang dito. Oh, dito. Oh, tapat mo. Diyan, baba na lang. Oh. Ah, mga katrabaho dito. Nandito tayo dito sa lote niya. Ito. three seventy. Total natin.
Lamang ya ganyan eh.
O ngayon, oh, ito. Ito total natin dito. three. Total ay... Oh, nakukuha ba?
Oo.
Oh, ano, lakas na nakatingin. twelve. eleven. No. Ayan. Bali, eleven siya dito.
one ten yan eh.
Oh. Okay.
two twenty yan.
Ha?
two twenty yung meron kain eh.
Okay, uh, kwentahin natin. Bali ten, dati, uh, ito hindi na natin nahati, bali ano to. eleven dito sa harap, bali ten, bali pumapatak siya ng ano. Uh, ten times ano natin siya nun, no? Dali. Ito yung sukat niya dito sa harap, uh, eleven by twenty. Tapos yung haba niya ten by fifteen. Okay. Ayan, bali ay kabuuan ng lote niya ay nasa uh, ter, one, ano, one hundred thirteen point six eight, no? Ito yung bilang uh, pinakasukat niya rito, mga katrabaho. Ngayon, uh, ano natin siya, paplanuhin natin kung paano natin uh, pagkakasyahin dito yung garahe. Palagay ko dito siguro yung garahe niya. Doon na yung pinaka ano niya, yung kwarto tsaka sala. Ngayon kung kakayanin natin dito sa drawing natin, tignan muna natin, sketch lang natin muna siya rito ngayon. Habang nandito tayo sa ano, sa lugar, uh, dito sa lupa, no, sa location natin ngayon. Na yan, susuka ano tayo. Update ay subukan natin kung kakayanin. Oh, din. Ito ay ano lang natin, sketch lang lang natin. Ayan, ah, pumapalya yung ano natin, ballpen. Hmm. Wala yung ballpen, oh. Bali ang kabuuan niya, ang haba niya sa harap ay ano, thirteen ay eleven point ay thirteen.
twenty.
Bali pumapatak siya ng ano, eleven, no. Bali nasa eleven meters na siya nun. Total kasi niya ano, ito pala eleven point twenty sa harap. Tapos dito naman ay baliktad pala. Ayan, ito yung ito yung ano, ah uh, ito yung harap.
Ay ano, sa may side niya. Ito, fifteen. Palitan na natin. Kamali tayo. Alang yung ballpen, no? Ali dito sa may ano niya rito, ano lang siya, ten point fifteen. Tapos dito ay eleven point twenty. Yan, titignan natin kung paano natin i ano. Kung halimbawa ito ay garahe, halimbawa ito garahe no siya, three three point twenty kamo na. May natitira pa tayong ano. Ilan ba? Saan yung metro natin? Para alam natin kung paano natin siya i-sketch, no? Ano, bali loob na yun, no? Ah, yung mga sukat natin siguro or outside, outside na siguro, outside. Yan, i-ano lang natin para may alam tayo kung ilan pa yung natitira sa ano. Mahina tayo sa mat eh. Ah,
Bagit niya mo six kanya, mabawas siya pa itang kay.
uh, ayun na nga. Alin?
Bagit na lang six.
Oh, hindi, kabuuan lang ng lote na ano natin eh.
Oh.
Ngayon, ang gagawin natin, eleven point twenty minus three point twenty. Nasa ano pa? eight, no? eight meters pa siya. O nga, eight na lang pala to natitira dahil three twenty pala yun eh. O nga, tama. eight meters ngayon ang siguro. Ito pwede na siya. Magiging tig four meters siguro to, no? Yung harap, no? Itong isang kwarto niya gagawin natin four meters. Kung halimbawa ganyan yan, no? Sasama natin, medyo malaki yung kwarto siguro, yung pinaka master bedroom dito sa harap. Tapos dito naman tayo, kasya. Ayan, pwede siyang ano. Dito naman sa harap, ay sa may side, no? Kung kukuha tayo dito ng three meters. Kasi anuin mo muna, uh, cut muna tayo. Ayun mga katrabaho, pwede naman pala siguro makakagawa tayong tatlong kwarto na yung isa medyo malaki na rin siguro, nasa mga three point five by three point five. Hiwalay pa yung kanyang C R, no, doon sa pinaka master bedroom natin siya. Meron siyang naka, hindi naman siya nakapasok sa three point five by three point five, bali lalabas pa siya mga katrabaho. Gagawin natin siya ng ano, one point three naman yung sa C R natin, no? Kahit na one point two lang siguro yung finish. Uh, doon sa pinaka ano niya, no, kabuuan, no, bali nasa mahigit one hundred pala ito, one hundred thirteen square meter ang kabuuan ng sukat ng lupa. Kaya pwede na mapapagkasya na natin siguro yung tatlong kwarto. Kaya lang yung ano, dalawa nga ay yun, medyo ka, ano lang siya, di siya gaanong kalakihan, no. Tsaka dalawang C R. Ngayon i ipaplano lang natin kung paano natin siya gagawin mga katrabaho. Ayan, kumukuha ng ampalaya si Bimbin, no? Yung tinatawag na ampalayang ano to, yung naglayas mga katrabaho sa kanila. Ayan, no? Dapat may plastic tayo, lalagay natin sa ano. Yan, masarap isahog sa ano yan, sa sardinas, yung kulay pula. Pagkapakulo, okay na siya. Tapos ayun, ready to eat, ah, kainin mo na siya mga katrabaho. Huwag mo lang siyang masyadong sobrahan ng kulo dahil pag sumobra yung kulo niya ay mapa, ano, mapait, no, mga katrabaho. Ayan. Ayan si Marvin Agustin. Okay. Tara, punta muna tayo dun sa ano niyan. Sa kaibigan natin, na kay Apong Berlon. Puntahan natin.